Hello, good morning mga beshi. Ayan, dahil nga maulan ngayon kaya dito lang tayo. Ayan, ito nga pala yung aking ano. <laughs> Ano? Gutom ka na? Ha? Nget? Gutom na. Uy, kawawa naman. Gutom na daw siya. Sorry, mamaya pa open ng ano, bilihan. Na-forget ni mami kagabi. Ayan, linipat ko muna sila dito kasi nga paulan-ulan. Naanggihan sila dun sa may sa may labas. Eh baka magkasakit, kaya iyan sila. Mami! Mami! Gutom ka na din? <laughs> Gutom na ikaw, Nget? Ha? Gutom na yung Nget ko? Ha? Sagot! Ayan, ito pala si Pangit. Ang alaga kong mahilig magsalita. <laughs> Ayan, pag wala na siyang tubig yan, di siya mapakali. Yan, si Mami, ano lang yan eh. Simple-simple lang yan eh, si Mami. Hmm, mamaya, magkakain na ha? Nget. Ha? nine, eight thirty pa yung bukas dun eh, ha? Okay. Ha? Higa lang muna, ha? Ha? Laki naman ng katawan mo eh. <laughs> Taba pa naman ikaw eh. Ay, babang, ang sungit oh, yung magpahawak oh. Isus, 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 ang arte ah. Ang arte-arte naman. Sobra. Ayan, punta naman tayo dito sa labas. Ayan, sinasara ko yung pinto kasi magkaaway na sila ngayon ni Paching Cheng. Ano, Cheng? Gutom na rin. Ha? Ito naman yung pusa ko na pag nagugutom, lagi lang nakatitig sa akin. Hindi man siya nagngingiyo. Ayan, lagi lang siya nakaganyan pag gutom na siya. Yan. <laughs> Yan, ganyan siya. <laughs> Gutom na. Uy. Oh, ayan. Gut, ayan. Ibig sabihin niya, pag yung dila niya pa, ano, ano, palabas-labas, gutom na siya. Gutom na? Gutom na? Gutom na ikaw? Ha? Gutom na? Wow, gutom na. Kawawa naman ng Chenga. Ayan ang favorite ko talagang pusa. Ito lang talaga yung aking pusa. Ang pusa ni Mami. <laughs> Ang pugi-pugi. <laughs> Ayan. Kasi ito naman si Kero. Kero, nyaw. Nyaw. <laughs> Gutom na rin? Oo, mag-aaway na naman. Dun, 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 dun ka lang. Kero? Kero. Oh, no ah. No away ah. Paluin talaga kita dyan, Cheng. Cheng! Go there, go there. Ito naman si Chiki. Chiki! Ano, gutom na rin? Ito yung pasaway kong pusa.
Yan. Ito basta. Ayan, tatay niya to si Patching eh. Ito inaaway niya. Ito yung panganay nilang anak ni Patching. Ah, ito yung pasaway. Masyado itong pasaway, masyadong pasaway, masyadong pasaway. Masyado. Ah, ito yung unang anak nila Patching. Isa lang talaga yung baby nila. Ito lang. Kaya naman tingnan mo naman ang laki. Nalakihan niya na yung mami niya. Yung mami niya pinagala ko kasi uh, pilay-pilay na apakan ko yung paa niya. <laughs> Ah, Kira! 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 Gutom na si Kira! Gutom na! Kawawa! Ito naman si... Ito bali yung anak to ni Mami. Anak nila Briton. Tatlo yan sila. Ayan. Itong isang maliit. Ayun pala. Yung maliit na yan, anak yan eh. Pangalawang anak nila Patching yan. Bale, ito anak pa to nila Mami. Bakit? Gutom na rin. Ah, ito muna pala si Mami. Oh. Ay, si ano pat, si Kira. Pinakawalan ko siya kasi ano eh. Pilay-pilay siya eh. <laughs> Nagsasampay ako, hindi ko siya napansin na apakan ko yung paa. Kawawa. Hmm, di ba? Hmm, gigil ako. Mm-hmm. Gigil talaga ako dito eh. Oh. Hmm. Kira! Ito si Kira, pinakawalan ko. Abay, intrimitida, ambisyosa. Tumatabi talaga sa aking matulog. Doon siya natutulog. Ah, balik niya tayo dito. Gutom na. <laughs> Kawawa. Ikaw. Gutom na rin. Ha? Ikaw, Bubbles. Yan si Bubbles. Gutom na rin. Ha? Ikaw talaga. Mamaya, mag-ano tayo. Mag, ano? Oh, ito, ito yung pasaway masyado yo. Yan. Si Miyaw. Ang laki na nila. Ayan, ang laki na nila. Ayan, laki-laki na nila, oh. Ayan, sa mga beshi ko na makakapanood ng aking ano, ng aking uh, uh, video, ayan, kung sino yung ano, yung uh, gustong mag-alaga ng ano po sa P M lang po ako for the ano, kung magkano, ayan. Ayan. Uh. <laughs> Ayan, bali meron na yan siya may-ari. Tapos, yung wala na lang, ayan na lang. Eto, at saka yung isa na yun. Mm. Etong isa, ano na rin eh, ta, hinihintay ko lang yung tawag. Pag ano na, ayun na lang din. Yung isa na lang din. At saka ito pala, oh, yung ano, yung anak ni, ano, dalawa pa rin yan. Tsaka isang maliit. Ito yung isang maliit din, oh, ayan. <laughs> Tsaka ito. Bali, abi, tatlo pa yung ano, tatlo pa yung available. Bali, ang ano na nito, ang lahi na nito, ano eh, half Persian, half uh, British. Kasi yung tatay nila British, tas yung nanay nila half Persian. Wow, ang sweet naman ng dalawa. <laughs> Ang sweet-sweet naman ninyo. <laughs> Ang sweet. Grabe naman siya. May paganyan-ganyan pa talaga kayong dalawa dyan. Ah. Asan si Kira? Oh, diba? Eto ah. <laughs> Ayan. Gutom na? Bubbles! Bubbles! Si Bubbles. Twinkle! Ay, si Twinkle yung itim. Twinkle! Hmm. Nakaraan, pinaliguan ko yan sila. Ito si, ano, si Chiki at saka si ano. Sila lang yung inaabot kasi nung pagkatapos ni pagkatapos ni Kiro, umulan na, hindi ko na napaliguan kasi malamig na. Baka na ano na rin sila kasi ilang weeks na hindi pa naliligo. Eh, sanay kasi ito sa Kuwait na ano eh, naliligo ng ano, every week. Thank you for watching! Bye!